Tara guys.
Ayan. Merienda na, merienda. Yeah.
May merienda, magmerienda sila ng two by two guys.
Oh.
Ang pamerienda <laughs> nilang bus nila.
two by two. <laughs> Yan ah.
Nakapatukan ng manok.
<laughs> Oh. <laughs> Yan po yung merienda nila ni Bugoy tsaka ni Juan, Dani.
Yung ano po, abuno.
Oh, tsaka ito pa. Mamili na kayo kung anong gusto niyo dito. Itong complete o urea. <laughs> Ah. <laughs>
Abuno.
Merienda muna, merienda. Ang dami oh. <laughs> Merienda time. <laughs> Ah, Bugoy.
Kano na ba? Kamu kata.
Oh, ito pa yung ano.
Sago. Sago.
<laughs> two by two. <laughs> Hindi ah.
Pangtaho, sago.
Pangabono ko doon sa kwan. Mga sili na naman.
Ay, wala na.
Kaya tigda dalawang kilo binili ko muna.
Abuno.
Kaya abono ko sa sili.
Wala. Bigyan ko ng matinatakant
Patatay Bugoy, pamatan. Kaya pala, two by two. Oh, <laughs> lacquer flow. <laughs> two by two yung bote niya pero yung lacquer flow. Ayan na. Uh, Paghaluin ko muna to. Urea, urea tsaka complete. Ito na iabono ko. Ang mura na ngayon ng sili. one twenty na yung hinog. Tapos yung minibinta ko na dilaw pa lang. Ang mura na. Nasa fifty na lang ata o seventy. <laughs> Biglang humina yung kwan presyo. Ang laki ng binaba, halos kalahati.
Madalam na sila.
Ha?
Madalam na.
Tama, wala tinalumnan.
Guys, sa okay.
Lahat spray lang damatan. Tapos sabay spray na mamaya yung panglapnos para sakali tong December eh maganda-ganda na. May mga mahinog na. Para sakaling maagapan na yung lapnos niya, yung sakit ng sili. Okay, ah uh, titimplahan ko muna. Tapos diretso abono na.
Ayan. Hapon na naman. <laughs> Matatapos lang kan, ah, magabuno. Ang dami na namamatay dito sa kabila. Yan na. Ang dami na. Nalibawang na. Tsaka itong mga panigang, ang dami pang bunga oh. Pero tatlong linya na lang ang natira. Pinagkukunan ni nanay na uh, pinanguulam namin. Kasi konti na lang din. Pero ang dami pa rin bunga oh. <laughs> Siguro ah, sa susunod bibenta ni nanay ang mga sobra na kanya ah, mapag maani niya. Ito, ang dami na namang bunga oh. Kaso nga lang ah, medyo maliliit na. Yan oh. Oo. Kahit pa paano eh <laughs> namumunga pa rin sila. Pero hindi ko na kwan, ah, abunuan to. Diyan lang mga kwan, ah, Taiwan ang abunuan ko. Tapos lang mag-abono. Ito, tuyo na. Ang dami na namamatay dito sa kabila. Ito, sunod-sunod na sila oh. Uh, natutuyo na. Eh, ngayon, nabunuan ko. Bukas siguro ah, sasabihin ko kay tatay na kwan, ah, patutubigan kasi nabunuan eh. Hindi ko man na siguro kwan, ah, isprayan ng gamot kasi Biyernes na ngayon ay Huwebes. Ah, nakita ko naman na kunti na yung kwan, ah, lapnos niya, yung mga sira ng bunga. Eh, eh siguro pahinigon ko na pa para kwan, ah, mas malaki naman yung binta kasi ang late ng kita ng pagkwan, green pa lang, wala pang isang daan. Tapos yung hinog one twenty na lang. Kaya pahinugin na lang namin kasi pansin ko eh tag-isa na lang yung mga kwan niya, yung mga lapnos, yung mga nasisira. Gaya nito.
Isa-isa na lang. Hindi na kagaya na, hindi kagaya ng dati ng kwan, ang dami. Halos lahat. Pero ngayon, um, gumanda-ganda na. Kaso nga lang, bumaba naman yung presyo. <laughs> Yan naman ang kwan. Baka sakaling tong December eh tataas kasi November na ngayon. Kasi karamihan naman eh December yung kataasan yung presyo niya kasi doon yung okasyon eh. Christmas tsaka New Year. Doon yung mga tsaka yung Christmas party. Doon nila yung mas kailangan yung sili. Kaya may maintain ko, nabunuan ko muna. <laughs> Baka sakaling gaganda pa yung ibubunga. Kasi medyo lumiit na eh. <laughs> Parang nagiging kwan na sila oh. Yung normal na lang na sili na yung mga maliliit, yung mga maiiksi. Umiiksi na talaga yung mga bunga. Pero dami pa naman na kwan, binubulaklak. Sa yung busel, yung maliliit na bunga, eh kahit papano mga ilang kilo, ilang kilo din siguro. Kasi nung last na you know, inanihan namin ng green, uh, nasa twenty kilos. Green pa lang. <laughs> Inanin na. Pero ang mura naman yung binta. Uh, sakaling kan, uh, mahinog na. Gumanda na kasi. Sa susunod na lang siguro na sprayan ko ng kwan, gamot. Pagkatapos ng mana, maanihan namin itong kwan, itong linggo na to. Tapos doon ko uh, i-sprayan na ng para sa lapnos na naman. So yun. Uwian na naman. <laughs> Paggabi na naman, oh. Pero alas singko pa lang to siguro. Sigurado alas singko pa lang to. Kasi ayun, alas singko media nga. Kasi gamit ko na naman tong pangmalakasang Armalite. <laughs> Kaya medyo madali yung pag-abono. Kaso nga lang medyo matigas naman yung lupa. Ang hirap ipasok. Kailangan pa idiin. <laughs> Kaya medyo natagalan din konti. Ayun, um, uwi muna. Uwi na na naman. Pahinga. Bukas, trabaho na naman. Wala na naman gagawin yung dalawa.
Kasi na-deliver na, hindi ko naipakita yung dilim na. Yun. Lumiwanag ang ulo. <laughs> Hindi ko na ipakita yung nagawa namin na aparador. Yung sinasabi ko noon. Kaso nga lang, isa, isa pa lang yung pinagawa. Kade-deliver lang namin kanina. Wala nang varnish o pintor. Ganun na lang, assemble. Yan ang ginawa ng kanina yung dalawa, dalawang plus door. Tapos may nag-order ulit ng isang pintuan tsaka isang hamba. Yun na lang ulit ang gagawin ko. Tsaka yung nga pala isang tabla. Uh, hindi pa naman nag nag-advance yung nagpagawa ka, kaya um, siguro i-chat ko bukas o mamayang gabi. Dito naman yung mga manok tsaka pato. Naghihintay ng pagkain nila. <laughs> Wala pa kasi si tatay na magpapakain. Kaya dito na sila, nakaabang na naman. Pero pag may napinis dito na barnisan, wala. Puro apak na lang <laughs> makikita. Ano, dami na, maliliit. Wala na yung mga malalaki. Nakatay na. <laughs> Papalaki na naman. Dami maliliit oh. Saka pato. Um, sa susunod na naman po. Ulit. Bye-bye!